Hello, mga lalabs ko dyan. Huwag tayong maingay, ha. Andun sa baba, Dada Taba nyo, naliligo. Kayo'y mag-almusal. Oh, pinakita ko na to kanina. Mag-almusal na tayo. Bakit matapos na si Dada Taba nyo? Sige. Sige na, kain na. Huwag aksayahin ang panahon. Nang tayo ay may mai-upload na naman. Oh, sige, kain. <laughs> Inom. Ah, inom. Kain. Ay, hindi pa tayo nagpasalamat. Ay, nagpasalamat na. Oo, nagpasalamat na. Hindi pwedeng kalimutan yung pagpapasalamat kay Lord, ha? Oh. Oh. Mukhang nagbukas na ng pintuan, Dada Taba nyo, tapos na yata. Hindi na tayo makakapagsalita pag andyan Dada Taba nyo kasi nagbubukas siya ng napakalakas na TV. Ay, may mga tugtog doon. Alam nyo naman kung bakit hindi pwede yung tugtog. Di ba, guys, ha? Oh. Haba. <laughs> Ngayon, hindi ka makapagsalita. Dami yung nilagay mo sa bibig mo. <laughs> Excuse me. Kumusta? Kumusta na kayo? Sissy love nyo is nabibising masyado. Hindi ko alam kung pupuntahan ko yung anak ko. Kaya magpapahinga muna tayo ng ilang araw, guys. Oo. Pupuntahan ko. Hindi ako mapakali kung ano nangyayari sa anak ko, guys. Oh. Hindi ko pa rin siya matawagan. Kaya hindi ko alam kung kailan ako babalik. Tama kayo? Punta tayo ng Tokyo. Ah, napakasarap naman nito. <clears throat> Bagay na bagay dito sa ating pansit canton. Kayo guys, may mga anak din ba kayo? Nararamdaman nyo din ba ang nararamdaman ng sissy love nyo, guys? Yung hindi ka mapakali dahil hindi mo makontak. Sabi niya, isang linggo pa, nung isang linggo pa is okay na, magiging okay na daw yung kanyang cellphone. Eh, wala pa. Tinatawagan ko, not attended pa. Ano na kaya? May nililihim kaya sa akin ang anak ko, guys? Kaya gusto ko sorpresahin siya, puntahan doon sa kanyang address na yun. Hindi pa ako nakakarating doon kahit isang beses. Medyo natatakot nga lang ako, guys, pero kailangan natin yun dahil tayo ay ina. Talagang lulusungin natin ang kahit baha. Basta mapuntahan lang ang ating anak, guys, kasi hindi talaga tayo mapakali kung ano ang nangyayari sa anak ko. Hanggang ngayon, hindi ko makontak yung kanyang number. Tapos, mini-message ko siya. Palagi may trabaho. May, ano, may trabaho daw. Yun lang ang reply niya.
Bilang isang ina, ramdam mo ang bigat sa kanyang dibdib sa tuwing magre-reply siya ng iyong message. Oo, guys. May nabanggit pa siya. Napakahirap na daw ng panahon ngayon. Mahirap daw magkakuha ng trabaho. Hindi ko alam kung ano ibig niyang sabihin doon, guys. Kaya mga kabataan, ayusin niyo ang buhay niyo. Ha? Kasi, yung perang kung may nahahawakan kayo dyan na ano, bago nyo bitawan, siguraduhin yung napaka-importanteng bagay lang kasi iba na ang panahon ngayon. Ang hirap na makahanap ng trabaho kahit dito. Hindi ko alam kung nag-matured lang talaga siya. Kasi, di ba kabi-birthday niya pa lang nung ano, na nag-26 years old na siya. Excuse me, nagsasalita lang talaga tayo. Nagmamadali kasi tayo. Kasi ba, matapos na maligo ang dada taba nyo, hindi na naman tayo makakapag-usap. Pag nandyan dada taba nyo, hindi ako makapagsalita. Ayaw niya nung ganito. Ayaw niya itong ginagawa ko, guys. Kaya, alam niyo ba guys, kung makakabuelo lang ako, siguro ang dami-dami ko ng ito. Ang dami mo pang iniisip, yung anak mo pa. Sige na guys. Thank you for watching na. Guys, thank you ha. Hindi ko alam kung kailan ako makakagawa ulit ng video. Pakonti-konti mag-upload tayo. Sige, pagbutihan nyo ha. Congratulations sa mga kasisilab niyang, ay, niyang, congratulations sa mga kasisilab natin na welcome na. Meron ng kinapuntahan ang inyong paghihirap. Go, go lang. Kasi ang sabi ng iba na mga malalaki na is pag nagkaroon ka na daw niyan, may napakalaking responsibilidad ka na hindi na yung pwede yung pa ano-ano ka dyan. Dapat ito na daw ang umpisa nyo ng inyong halos 24 hours. <laughs> 24/7 na. <laughs> Hindi yung basta-basta ka na lang dyan kung ano lang naisipan mo. <laughs> Nako, pag nagkaroon ka na daw niyan, kailangan meron ng mga quality ang iyong mga i-upload kasi Pahirap daw yan ang pahirap, guys. Kaya sige lang. Pagbutihan nyo para maabot nyo ang inyong tagumpay. Ha? Kaya pag nagkaroon na kayo niyan, huwag nyo sasayangin kasi babawiin daw yan kung wala ka namang, ano, kung wala ka sigurong, yung kung para ka pa rin yung dati na hindi tumaas yung ano mo. Kasi napakahigpit na daw yan, guys. Oo, pagbutihan nyo, ha. Huwag nyong hahayaang bawiin sa inyo yan. Dapat ma-maintain ninyo na pataas kayo ng pataas, ha? Sayang yan, guys. Oo. Ha? Alagaan nyo yan. Yung dublihin nyo pa yung sikap, ay, sipag nyo. Kung ano yung ginawa nyo. Nang makuha nyo yan, dudublihin nyo yan, guys, ha? O sige. Ang dami nang sinabi. Sa kanina, nag-thank you for watching na. Naalala ko lang kasi may dalawa tayong kasisi love na na-welcome na, guys. Oo, oo. Kaya tayo, pagbutihan din natin. Sige na. Thank you for watching. Love you all.